Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Para sa, sa iyo to, Angela.
Mm.
Ang balota, simbolo ng demokrasya, sagisag ng karapatan ng mamamayan na pumili ng kanilang mga pinuno. Pero alam nyo ba na once upon a time ay hindi pwedeng bumoto ang mga babae? Ito ang ilan sa maraming katawa-tawang dahilan. Okay, isa dyan, dahil hindi raw kasi kasing talino ng lalaki, ay hindi sila pwedeng sumali sa anumang politikal na proseso. Isa pa, makakalimutan daw nila ang mga responsibilidad sa bahay at posibleng maging mitya sa pagguho ng lipunan. At ang pinakanabab, pinaka nakakabaliw na dahilan, ang mag-effort daw na sila'y mag-isip ay posibleng magresulta sa kanilang pagkabaog. <laughs> Pero ano nga ba yung pinakaunang bansa na nagbigay ng karapatan kay Eva sa balota? Amerika ba ang sinasa- ang bantayog kuno ng demokrasya? Danes. Dalawampung bansa muna ang nauna pa sa kanila bago pinasa ang nineteenth Amendment na binibigyan ng karapatan ang mga babae na bumoto. At nineteen twenty lang yan nangyari, mga paps. Ibang usapan pa ang karapatang bumoto ng mga Black Americans. Kaya sagot sa tanong natin kanina, ang pinakaunang bansa na pinayagan sa halalan ang kababaihan ay ang New Zealand. At nangyari yan sa araw na ito, September nineteen, eighteen ninety-three. Okay, sa Pilipinas, bago ang nineteen thirty-seven, ay hindi rin pwedeng bumoto ang mga babae. Kaya pagbungad pa lang ng nineteen hundreds, abay nag-usbungan na ang mga organisasyong nagsusulong na kilalanin ng batas ang karapatan ng mga sister natin na bumoto. Ilan sa mga to ay pinamunuan ng mga pangalang Pura Villanueva Kalaw, Concepcion Felix Rodriguez, Rosa Sevilla Alvero, Encarnacion Alzona at iba pa. Sila mga namuno sa mga pagkilos sa pamamagitan ng mga house-to-house sa pag-uusap at mga public lectures tungkol sa issue. Pero alam nyo ba na marami rin na tumututol noon na nakapwa rin nila mga babae, ha? Dahil ang pagbibigay raw ng karagdagang karapatan sa kanilang mga kapwa Mars ay maari sumira sa balanse ng pamilyang Pilipino. At inabot ng mahigit dalawang dekada ang kanilang pakikibaka. Pero wag ka, nagbunga naman nang magkar- nagkaroon ng plebisito noong Abril nineteen thirty-seven. At sa humigit kumulang na limang daang libong babae, lampas four hundred forty-seven ang nagsulat sa balota ng oo, dapat payagan kaming bumoto. Ngayon, fast forward twenty twenty-two, kung sa datos ng COMELEC ay fifty-one percent ng mga botante ay babae, ang tanong ngayon, ilan kaya sa kanila ang bumoto dahil naniwala sa pagkakaisang wagas at twenty pesos na bigas? At yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Unity, Angela and Pops.
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.